Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Andito na naman pong muli si S A J sa kusina. Kumusta po kayong lahat? Team Zombie, Friends in Whitey, pasensya na po na wala ako. Ngayon ito, unti-unti nang nag-a-upload kahit saglit lang. Guys, ngayon po ay gusto ko lang i-share yung lulutuin ko ay pusong saging. Ayan guys, pinakulo ko na po yung baboy. Nilagyan ko siya ng konting baboy na hiniwa ko siya ng maliliit. Ayan guys. Tapos, igigisa natin. Ayan guys, pinakulo ko po yung baboy. Ngayon ay lagyan po natin ng konting mantika at pa-brown natin siya. Ngayon guys, ay mekos-mekos natin yan. Guys, ngayon po ay brown na yung pansahog natin. Ngayon ay lagay na natin yung sibuyas at saka bawang. Ngayon ay mekos-mekos natin siya. Sobrang init sa Pinas. Guys, ngayon po ay ilagay na natin yung pusong saging. Ayan na. Guys, ngayon po ay lagyan natin konting tubig lang. Ayan. And then, takpan na po natin siya. Guys, ngayon po ay lagyan natin ng paminta. Then, haluin natin siya.
Ayan guys, gulay is life. Ngayon po itakpan na natin. Guys, ngayon po ay buksan natin siya. Lagyan ng konting suka. Then, takpan po naman natin ulit. Guys, lagyan po natin ng asin. Konting asin lang. Then, halukain. Mekos-mekos na yan, C J. Ayan guys, ngayon ay medyo patuyuin na natin siya. And then, tapos na. Ayan guys, luto na po siya. Ngayon po ay transfer na natin sa lagayan. And then, ready to eat na naman. Guys, eto na po yung ginisang pusong saging na luto ni C J. Ayan guys, luto na po siya. Ayan, kain na naman po. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel, sa mga panonood nyo sa aking mga video kahit wala ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bawi na lang. Ayan guys.
Please, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel, S A Y J Vlog. Hit the notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga simpleng bagong video. At sa muli guys, see you on my next video. God bless all. Bye-bye!